Ang lugar na ito ay hindi ka magsasawang puntahan at balik-balikan. Ang pagkakataong marating ito ay siguradong mag-iiwan sa iyo ng maganda at hindi makakalimutang alaala. Kaya tara sa aming panibagong adventure sa probinsya ng Albay. Sa bungad pa lang ay mamamasdan mo na ang ganda ng mga tanawin sa likod ng Bulkang Mayon. Ang mga ito ay isa sa mga amazing view habang tinatahak mo ang halos walong kilometrong daan paakyat ng Mayon View Deck. Kailangan mong tahakin ang mahabang paakyat at mga paliko-likong daan hanggang makarating ka sa tuktok. Pagdating mo sa bungad ng Mayon Skyline ay kailangan mong kumanan dahil mas maganda ang view sa taas at doon na din mismo ang kanilang parking area. Pagkababa nga namin ay nabigla kami kay ate at bigla kaming sinalubong na may dalang napakalaking itak. Ngunit hindi niya daw yan pinapabili kaya nagpicture-picture na lang kami. Sa kabilang banda naman ay nakita namin ang samurai na gawang tabako. Talagang two five may samurai ka na. Matalim. Tapos ay nagumpisa na kaming mag-ikot-ikot sa palibot ng Mayon Skyline. Hanggang makarating kami sa dating hotel at sa logo ng Mayon Skyline.
Sunod naming pinuntahan ang Holy Rosary Mountain na may kataasan din ang distansya mula sa baba. Pagsapit namin ay sarado ang church kaya hindi namin nakita at hindi kami nakapasok sa loob. Ngayon ay papunta kami dun sa I Love Tabaco. <laughs> Nag-shortcut kami. Pero ginaid tayo ni ate. Ito, cross country kami. Dito sa Damhan.
Kahit Monday, maraming turista, ano?
Yun, nandito yung tuktok. Sa taas ay mayroong playground sa mga bata at sigurado mag-i-enjoy ka rin sa ganda ng view. At sa bandang ito ay pinuntahan natin ang I Love Tabaco marker. Dito ay pababa na kami para kumain sa restaurant sa baba. Let's go, Totoy! Matibay na ang tuhod ni Totoy. Kikipagsabayan na sa mga ano, junior citizen.
May gulay. Ano, pipino?
Sayote po. Sayote.
Ah, sayote. Walang bunga.
Wala na, sir.
Ay na, inani na.
Oo, sir. Kasi sir, yung binagyo, sir, inani na kasi, sir.
Hmm. Ma makusog si Doros.
Para hindi daw masakit. Oo, sir, yung hangin. Kaso walang ulan. Diyan, hala.
Dito muna kami mag kaano kami sa restaurant. Ah, titingin ng pagkain. Alin dyan to yung gusto mo? Ha? So nagkakain tayo dito sa may taas ng Mayon Skyline kasama yung ating dalawang guide. Yan, masarap naman yung hinihanda, in-order namin. Ito yung beef steak. Ngayon, mura lang. Sa halagang ninety pesos, busog kami. Sa kanila, chicken, halagang eighty pesos. Yan. Enjoy yung dalawa. Kaya, kumusta ang ano, ulam mo, pagkain? Sarap, ikin? Sarap? Favorite mo yan? Wow, sarap. Sarap ng ikin. Tanghalian ni Tutoy. Oh, ganadong ganado. Yeah, sige, fight. Fight. Sarap ng ikin, ano? Hmm, no. Arugaan. <laughs> Hello, ayos? Ayos? Masiram?
Manamit di panira.
A few moments later.
So it's amazing. <clears throat> Napuno ng pag ngayon dito sa taas. Ano? Laganap yung pag at ang lamig ng simoy ng hangin. Oh, hal halos hindi mo makita ang paligid. Oh, ayan oh. So ayan. Hindi mo talaga makita ang paligid. Oh, grabing pag. Ayan oh. Makikita natin oh, lumalampas sa kahoy. Lapitin natin. Yan oh. Yan yung pag. Wow! Presko. May kasamang ano, ambon-ambon. Presko ano?
Sarap ng hangin. Parang may yelo. Dala ng pag. So nagbili tayo ng linsa. Anong laki ng laman? one fifty lang. Saka kamuting dalawang kulay. Dilaw at orange. Parang umaambo na. Ano po yan? Mauran yan? Day, day man. Pag lang yan. Parang may ambon baga. May, may kaibahan na ano, ano? Oh, may
Maubos mo, paan?
pero may mas maganda dyan.
Hmm.
Pwedeng palitan.
Pili, oh, isus ko.
Pareho lang po presyo kayan.
one fifty.
Pag uwi nyo na lang, palitan ko. Mas garaganda garo yun.
Te!
Hmm.
Hmm.
Masirap ini. Babangutan ning
Ay, bangutan. Bangutan na tinapa.
tinapa. Tinapang dait.
Ay, dahil papa. Ay, ang plastic ko ba gawin niya?
Ito na, tigsarong kilo na. The change.
Ay, sus.
Maura na pati oh. Grabe ng pag.
Iyo. Hmm. Ano, sir?
Alaman. Sige na po.
Ay, salamat oh.
Santa Claus.
Barya lang.
Santa Claus, pila kayo.
At walang mga ay, mga pula.
Pila dyan, no? Pila.
Karira, alat lang. Barya lang po, mayong iba.
Pila-pila daw. Buko.
Oo.
Thank you, sir.
Hmm. Hmm. Pwede na yan, oh. Mayong iba, ay, oh. Oh, ikaday ka na, nagkakan ka na. Oh. <laughs>
Ang
Ito, ito na. Oh, yo, yo. Matibay. Yun. Sige pa, bira mo pa. <laughs> Fight, Tukmol, bira mo pa. Yun. Nagiling.
Nagluwa.
Maurag.
Eh, Totoy.
<laughs> Oh, yes, premyo mo.
Totoy. Halika dito.
Oh, ipremyohan ka ni Papa.
Dito kay Papa Edward. Ah, dami ko pa dito.
Hmm.
Luma.
Sa pa daw.
Oh, hanip ka naka-premyo.
Salamat, sir. Salamat, sir.